Sinong hindi mabibilib sa determinasyon nitong 26 years old na kahit nag-collapse na ang isang baga, siya pa rin ang breadwinner ng anim na magkakapatid. Bukod doon, nakuha pang makapagtinda ng mura at masarap na products. Eto, binisita natin si Francis Noel dahil nakita ko sa post ni Luis Manzano at Janela in Japan na nagtitinda siya ng pastil at Graham balls. Actually, may rice mill pa nga siya minsan. Pero syempre, hindi niya pwedeng pagsabay-sabayin lahat to dahil hindi siya pwedeng mapagod. Alam niyo ba guys, sobrang nabilib lang talaga ako sa kabaitan ni Noel. Imagine mo, kahit meron siyang karamdaman, pinipilit pa rin niya tulungan yung buong pamilya niya. Yung dapat ine-enjoy niya lang yung buhay niya or inaalagaan ng sarili. Eto, nang dahil sa pagmamahal niya sa pamilya niya, hindi niya kayang pabayaan ang mga ito. Kaya sa ibang may mga pinagdadaanan sa buhay, huwag kayong mag-alala dahil lahat naman tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan. Nasa kung paano na lang ito i-handle. Basta walang susuko, laban lang ng laban dahil hindi naman ibibigay sa atin ng Diyos to kung alam niyang hindi natin kaya. Kaya tiwala lang sa sarili at kayang lagpasan lahat ng mga pagsubok.
Ako po pala si Noel Soledad, 26 years old, and panganay ako sa anim na magkakapatid. Also, I'm a breadwinner. Bukod doon, meron akong atelectasis lang kung saan nag-collapse yung kaliwa kong baga. So, yung kaliwang baga hindi na siya gumagana. Bali, 7 years na siya. Then, nagtuloy-tuloy yun hanggang sa yun, nakapagtapos ako ng kolehiyo.
So, kahit may sakit ka, ang galing nakapagtapos ka pa. Ikaw gumapang nung pag-aaral mo?
Yes po. Bali, nagtitinda ako ng mga kung ano-ano para maitaguyod ko yung pag-aaral ko.
Bukod sa nag-aaral ka nun, ikaw rin nagpapaaral sa ibang mga kapatid mo pa?
Yes po. Nung gusto po kasi nila mag-aral yung iba po. Kaya sabi ko sa sarili ko, tatry kong itaguyod din yung kanila.
Paano mo napagkakasya yun? Kasi syempre mga daily needs pa.
Ayun po.
May sakit ka pa.
Parang talagang tinitiis ko siya, nagsasacrifice ako. Doon ko binabudget yung kinikita ko sa school. Tapos, yung may mga time na nakikikain na lang ako sa kantin, mga nag-sponsor sa akin.
Ah, ang babait naman, ang galing.
Apo.
May tumutulong din.
Yes po. Yung sa lungs ko, medyo kumikurot yung kaliwa kong baga. Tapos, mabilis ako mapagod. Ayun siguro, dala na rin ng bilang breadwinner sa aming pamilya and nagsasacrifice ako sa mga pagod. Doon, baka doon po yun, nagko-cause. Yung pangkabuhayan ko is pastil and Graham balls. Sa Graham balls guys, kung gusto nyo lang, panghimagas. Hindi man siya yung pinaka the best na panghimagas na makikita nyo. Galing po yun sa puso ko, tapos pinagpaguran ko po talaga lahat yun. Pag bumili kayo sa akin guys, sobrang laking bagay nun para sa akin and para sa family ko. And lalo na sa mga kapatid ko na nag-aaral na gusto kong pagtapusin. So yun lang po, maraming maraming salamat sa inyo.
Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Tatry naman natin tong Graham Balls ni Francis Noel. Siya yung napakasipag na bata, nag-graduate na, talagang tinaguyod niya yung sarili niya para makatulong sa pamilya. Ito pa yung isang product niya bukod sa pastil. So, 95 pesos to isang tub. So, kahit anong flavors pa yan, same price lang. So, ito yung mallows niya. Tapos ito naman yung chocolate.
So, bukod may nips na siya on top, may chocolate pa sa loob. So, ito naman, last night daw to ginawa kaya yung texture niya medyo matigas na. So, ito yung kakatapos lang ngayon kaya medyo malambot-lambot pa siya. Ayan. Iba pa yung texture. So, mas try natin yung mas yesterday pa yung nagawa. Try na natin. Ito yung Mallows. Oo, tigas na. Mas masarap to, sure ako, pag galing sa ref. Malamig-lamig. Ang ganda ng kulay. Ang sarap niya. So, yung texture niya matigas na. Siksik talaga. So, ito naman yung cheese. Ang sarap nito. Sa bagay, kahit papakin mo to nang walang kasabay, masarap siya. Pero pag sinabay mo sa kape, or gatas, or hot chocolate, panalo to. Sawsaw mo pa. Nagustuhan ko dito dahil may graham siya, tas may cheese pa, nakakadagdag alat. So, mas tinatanggal niya yung tamis. Ito naman yung chocolate fudge. So, bukod sa may nips na siya, may chocolate pa sa loob. May chocolate pa sa loob. Ito, panalo rin to. Parang siguro sa tatlong tinry natin, si Mallows yung pinaka-plain. Parang normal na sarap. Ito, next level sarap. Tsaka yung cheese. Solid yung pagka-chocolate nito. Hindi tinipid. Ang daming laman. Sarap. Para sa masarap na 8 pirasong Graham balls, tas 95 pesos lang. Worth it matry. Sa tatlong na-try ko, pinaka-favorite ko ito. Sumusunod si cheese. Pinakahuli si Mallows. Hi! Hi ka dito! Bye, Noel!
Thank you po. Ingat po.